Mga pare ko, paano po ba natin malalaman kung manipis na at palitin na yung brake pad nitong ating front disc brake? Ang pinakamaganda po is kumuha po kayo ng flashlight at silipin nyo. Ayun, oh. At pag diskumpiyado po kayo, eh, kailangan na po natin itong baklasin upang makita po natin ng malapitan. Ito po, walang baklasan po ng gulong to ha. Ang babaklasin lang po natin ay itong ating caliper at kumuha lang po kayo ng size twelve na lyabe at saka nyo po tanggalin itong dalawang bolt na to. Ayan, oh. At pati po itong isa na to sa baba. Ayan. At pag nahugot nyo na po yung dalawang bolt, ayun, mahuhugot nyo na rin po itong inyong brake caliper. At yun nga, positive mga pare ko. Eh. Kitang kita po natin na wala na po yung kanyang wear and tear indicator at upod na po siya. So baklasin na po natin itong ating brake pad na mapakita ko po sa inyo kung ano po yung tinatawag nating wear and tear indicator niya. Dito pa lang po, kitang-kita na natin at ang layo na po ng nilabas ng kanyang piston. At para mahugot po natin itong ating brake pad ay kailangan po natin gumamit ng size eight na llabe at tatanggalin po natin itong bolt na to dahil ito po kasi yung nag-hold ng ating brake pad. So tanggalin lang po natin na pag ganito. Ayan o. Yun. At saka po natin siyang batakin palabas. At presto, matatanggal na po natin itong ating brake pad. Ito po yung isa at ito po yung isa. At yung sinasabi po nating wear indicator nitong ating brake pad ay yung guhit na to. Itong sa atin ay dalawa po, mantalang iba ay isa lamang po. Pero wala naman po silang pagkakaiba dahil pareho lang din po sila ng funksyon. Itong sa taas natin ay medyo okay pa, samantalang sa baba natin ay nabura na po yung isa. At itong isa natin ay pawala na rin po. At ang sabi po sa manual, pag nabura po to ay kailangan na po natin palitan tong ating brake pad. At hindi lang po po pwedeng isa, dapat po pares. Kumbaga dalawa po yung ating papalitan. Paalala lang po, huwag naman po natin masyadong kasulit-sulitin tong ating brake pad at tuloy lang po siyang maupod. Baka po kasi mangyari ay magkaroon na lang po ng metal to metal contact tong ating brake pad at itong ating disc. At dalawa po ang pwede mangyari dito. So una po is safety. Siyempre mawawalan po tayo ng preno. At siyempre yung pangalawa po is yung masisira po tong ating disc brake kasi metal to metal contact na po ang mangyayari. So next, ano na po ang ating gagawin? Siyempre, mamimili po tayo ng bago nito. At sa mga hindi po nakakalam ng part number ng kanilang brake pad, I do recommend pag nabaklas nyo na po, ay dalhin nyo na po to sa tindahan upang parisan. At ito, nakabili na po ako. At sa mga nagtatanong naman po, sa mga Honda dyan, ito tulad din sa atin, karamihan po ng ating mga brake pad, ang kanyang part number ay zero six four five five dash K W B dash six zero one. So ayan po ang kanyang itsura. Pag ganito po ang itsura ng inyong brake pad, ayan, posibleng ganito po ang part number niya. Pero syempre, bago po natin kabit itong bago natin brake pad, ay kailangan muna natin linisin at degreasing itong ating caliper. So hugutin muna natin itong ating bracket. Ayan o. At ito kasi ang ating lalagyan ulit ng grasa. Ayan. And then ito, yung pinaka tumutulak pataas itong ating brake pad. At ito na mga pare ko. So kahit na po natin hindi na hugutin itong ating goma at itong ating piston, pwede na po yan. Kumuha lang po tayo ng brush at saka po natin siya pabrasin. At ang pinalinis ko nga lang pala dito is sabon at tubig. Nasa sa inyo mga pare ko, kung gusto nyo pong hugutin itong goma at itong piston, pero I do recommend na huwag na huwag nyo pong gagalawin itong piston dahil meron po itong o-ring at oil seal, baka po madamage yun. Ayan, disgrasya po kayo dyan mga pare ko. Hinuhugot ko lang po itong piston na to once na meron na po itong uh, oil leak. Ayan. Ito, huwag nyo kakalimutan, baka po kasi meron po siyang build up ng kalawang, eh lihain nyo po siya ng konti para maging smooth at mawala yung kalawang. Ayan o. Yun, malinis na po itong ating caliper. At syempre, huwag po natin kakalimutan din na sundutin natin yung butas itong sa goma para matanggal po yung tubig. At the same time ay matanggal din po yung lumang grasa. Ayan o, dalawa yan. Then sunod po natin ay kailangan po natin ibalik pabalik itong piston. So tutulak po natin siyang paganoon. Meron po ditong special tools, pero kung wala po tayo nyon, itutulak lang po natin siya manually. So lagyan muna po natin siya ng konting langis, pampadulas. Ayan. At kumuha na po tayo ng kahit na anong panulak. So pwede nyo pong kamayin kung kaya nyo. So gawin nyo po kung hindi nyo kaya. Ayan, kumuha po kayo nitong ganitong tubo at saka nyo ipasok siya sa piston. Ayan o. At saka po natin siya ipatong dito at didiinan po natin siyang pababa. So okay mga pare, naibalik na po natin itong ating piston. Pero bago natin ikabit itong bago ay ikumpara muna natin sa luma. At ito po yung ating luma at ang tinakbo po ng motor natin dito ay fifty thousand kilometer. At tingnan nyo, ang kinis na dahil ito, mahina na po yung preno ko dito eh. Mantala itong bago, magalas eh, no? At sigurado makapit na makapit to sa disc. At sigurado malakas po yung ating preno. At nakita nyo, kapal nyo. At siguradong aabutin din po to ng fifty thousand kilometer bago po natin siya ulit palitan. So, kabit na to. Ano na po natin gagawin dito ay lagyan natin ng grasa itong loob nitong sagoma. Ayan. Pag may grasa na yung loob, syempre lalagyan din natin ng grasa itong sa bracket niya. Ayan.
At saka po natin siya ipapasok ulit dito sa ating caliper. Siya nga pala mga pare ko, every ten thousand kilometer ay nagbubukas po ako nito ulit, naglilinis at nagre-regreasing. Ayan o. Huwag niyo, huwag niyo kakalimutan, hindi po ito yung una <laughs> at huli. So every ten thousand kilometer po yung ating paglilinis ulit nito at regreasing. Ayan. So laro-laro lang natin, tingnan natin kung okay at smooth yung kanyang operation or movement. So okay mga pare ko. Eh. Then sunod po natin ay yung lifter ng ating brake pad. Di-clip lang ho yan. Then ito na, syempre, yung ating brake pad. Unahin muna po natin itong sa loob. Ito po yung sa loob ah. Ayan o. I-halas nyo lang siyang ganun. Then sunod po natin ay itong sa kanan naman. Ito, huwag nyo pong kakalimutan lagyan din ng konting grasa. Ayan. Huwag kayo matatakot sa grasa mga pare ko eh. Ang matakot kayo, yung walang grasa. Dahil yung mga sobrang grasa na yan, madali naman natin kuskusin yan eh. Anytime. Ayan. At sunod po natin dito ay ipapasok na po natin itong tornilyo sa ilalim. Nilagyan din po natin ng konting grasa para hindi po siya kalawangin. At yung dinan nyo po itong brake pad upang pumasok siya. Ayan. So pasok-pasok nyo lang ganun. Ayan. Then turn. At hihigpitan po natin itong bolt na to. Final cleaning, tanggalin yung mga excess na grasa at ibuka tong pinaka brake pad niya. Ayan o, i-align lang. At presto, pwede na po natin itong ilagay sa ating motor. Singit nyo lang po sa kanyang disc. Ayan. Yun, at ready po yung dalawang bolt. At ikasa na po natin. At ito naman po sa baba. And lastly, ay higpitan na po natin itong dalawang bolt gamit po itong ating torque wrench na value ay twenty-two newton meter. Pero kung wala naman po kayo, walang problema, basta tamang higpit lamang po. Ayun. Ayun. Next. Yun. Yun. Then testing. Yun. Yun. Lakas. Okay mga pare ko eh. Kung kayo naman po ay gusto nyo mag-D I Y sa pagpapalit po ng brake pad, yan, ganyan-ganyan lang po ang inyong gagawin. So paalam sa inyo mga pare ko eh. <laughs> At hanggang dito lang po ulit. Paalam.